Ayan po, ingat po tayo sa bagyo, lalo na po dito sa amin sa San Jose Nueva ecija. Ito talaga ang signal number five. Ayan, may awa po ang Diyos sa atin. Manalangin lang po tayo. Ayan, sumasayaw po ang mga tanim. Ayan, hindi po ako makapicture sa labas kasi talagang mahangin siya at hindi tayo pwedeng pwedeng lusubin ang hangin dahil wala po kaming kuryente. So yan, nag, uh, ano lang po ako. Yan, ito po ay cellphone lamang. Ayan. Ito po ay ayan. Ayan. Ito po ang nasa ano po sa bahay. Sobrang lakas po ang hangin talaga. Ang ulan hindi po masyado. Ayan. Tayo kasi awa po ang Diyos, kaya hindi naman po dito bumabaha. Pero sa ibang lugar po dito sa Nueva ecija ay bumabaha po. So yan, may kung sino man po ang mga taong nangangailangan, meron po kaming bakanting uh, paupahan na mainyong malilikasan na taga dito po sa amin, sa malapit po dito sa amin sa Nueva ecija. Ito, ating pinagtibayan ang ating labas. Wag lang po tayong oh, lumusob talaga sa ating labas po. Ayan. Ito po, bubuksan natin ang pintuan para dito po sa labas talaga sa aming gate. Ayan po. Ayan, naririnig niyo po ang mga ang tunog ng hangin. Hindi ka talaga makakatulog. Ayan. Ito. Ano naman po ang mga tanim ay maragasan ng bagyo na ito. Magpaiyak po ang aming bagyo. So, Ayan o. Ayan, maririnig niyo po ang ang huni ng hangin. Sobra-sobra. Mm. Mm. Ayan po, dito lamang po ako sa loob ng bahay para maririnig niyo po ang huni ng hangin. Sobrang lakas po talaga ng hangin. Ayan, mag-iingat po tayo sa bagyo at manalangin po tayo. Uh, kapit po tayo sa itaas. Wala pong imposible para sa Kanya. Ang lahat ng ito. Ayan. Madilim po talaga. At wala po kaming kuryente. Ayan po. Ayan. Ayan. Sana po matapos na po itong bagyo na ito. Huwag niyo po kaming pababayaan, please. Yan po mga hanger namin. Dito lang po naka ano. Ayan. Ayan po. Dito lang po nagbibideo sa aming loob ng terrace at takot po akong lumabas kasi ating gabi na po, twelve, twelve thirty ng gabi po ito. Maraming po salamat. Happy watching po. Kung sino man po may uh, pagtulong at uh, ano po ng bagyong ito, kung sino po dapat ang matulungan natin. Ayan, dapat natin silang tulungan. Kawawa naman po. Maraming po salamat. God bless po.